Pag-usapan naman natin yung bawal sa zipper lane ang mga motor. Non-contact apprehension policy. Wala pa naman N C A P dito sa lugar na to. Ang zipper lane dyan ay four lanes barrier. Sa ngayon, di pa. Sure, sharrow lane to, sharrow lane, mga Pengyow. twenty percent discount. Happy Father's Day. Belt bag. L S two Dragon natin. I-video na lang, no. Yan. Yan, alright mga Pengyow. Kalalabas lang natin ang crossing ng Junction Cainta Rizal. For today's video, pag-usapan naman natin yung bawal sa zipper lane ang mga motor sa N C A P, Non-Contact Apprehension Policy. Ito, uh, ano, Ortigas Avenue Extension. Ayon sa ano, sa mga nagpost, yung Ortigas Avenue ay sakop na ng N C A P. So hanapin natin yung mga camera. Dito naman wala pa yung camera, wala pa tayo. So dun sa may S M City Ortigas, siguro malapit yan dun. Tapos yung sharrow lane, pwede tayong umapak or dumaan dun. Wala pa naman N C A P dito sa lugar na to. Pag may nakita tayong karatula, yan, dun na lang. Sobrang traffic kasi dito yun. Kailangan nating dumiskarte. Ito, ano, bike lane talaga to. <laughs> Kaso lang burado na. Wala pang N C A P dito. Ito, bawal tumawid. Oh, piya, muntik na yung motor. Dito sa electric bus. Minibus pala, minibus. So, dito muna tayo mag-focus sa bawal ang zipper lane. Dito sa may Barangay Rosario, Pasig City. Gamit na gamit ko yan dati, no. Pag pumunta ang Mandaluyong, punta akong Pasipay, pa Julia Vargas, nagagamit ko yung zipper lane na yan. Kapag uh, rush hour or yung matraffic, binubuksan nila yung kabilang linya, nagpapa counterflow. Dito talaga matraffic. Ang lulupit. <laughs> Maganda rin yung ano eh, maliit yung motor eh, no. Ito sa malaki.
Bawal na yung motor sa zipper lane. Bakit ba pinagbawal yun? Sarap-sarap kayang makawala sa traffic. <laughs> Kasi nga, pina-counterflow na tayo, binigyan na tayo ng isang daan pa sa lubong. Ang iba, nagka-counterflow pa. E-bike yata to. You know. Ang lupet, e-bike. <laughs> Yung motor, hindi kasya. Kaya, yung, kaya siguro ganun. Maraming loko-loko eh. Madaming, wag natin sabihin kamote kasi pangit tignan. Madaming pasaway, yung mga ganun. Pangit tignan kapag kamote eh, no? Konting kibot, kamote na kagaring ating sasabihin. Tramo ba yan? Tramo? Di ako sure kung ito yung tawag sa lugar na ito. Ba- bandang harapan, Rosario Simbahan na. After ng Rosario Simbahan, yung may kanto sa may kaliwa, yan, tapat nun, yung zipper lane. Wala tayong magagawa. Uh, iniisip ng iba, diskriminasyon. Oo nga, uh, parang gano'n na nga. Uh, open, open-minded naman tayo. Baka sa dami ng pasaway, may aksidente. Kaya pinagbawal yung mga motor. Mga four wheels na lang. Saka malaking sasakyan. Yung zipper lane din sa may dito, ang zipper lane dyan ay sa kaliwa. Yan ay yung may orange barrier. Sa ngayon, di pa nagpapa counterflow kasi nga hindi pa naman tra- gaan traffic. Wala pa naman ako nakikita ang camera. Or hindi ko lang nakikita. Alam ko, ito yung ano, Ortigas Avenue or yung pagkalampas ng flyover dyan sa I P I. Punta tayong Motomarket Libis. Diretso tayo dito sa baba. So, mag-ingat na lang tayo. Baka may N C A P na dito. Ayun o. Nakita ko na yun sa kabila. M M D A no contact uh, apprehension in effect. Ingat lang, bike lane yan. <laughs> Muntik na, sir.
Ah, ito Sharrow lane to, sharrow lane mga Pengyo. May bike tapos merong tatlong araw. Sharrow lane, pwede tayo dyan. Iwas tayo sa lubak. Takip ng manhole. So, ito yung may M C lane dati, kaso lang wala nang ano, wala nang paint, burado na. Yeah, pag may nagbabike, pag natin daanan, walang camera dito. <laughs> Tignan natin sa malaking poste. Nanaan pa tayo ng nakabike. Ah, N C A P, yan. Masasundin mo lang yung road markings, traffic lights, saka alam mo yung mga road markings. Dapat mag-search ka. Sa L T O website, meron yata no, na road markings. Yon. Kung ganito yung mga galawan ng mga nakamotor, pwede tayo sa kanan. Sige. Sige, kanan tayo, kanan. Hindi tayo nakatiis. <laughs> Pero wala namang road markings eh. Kahit may camera pa yan. Wala, walang camera dito. Sige, lipat na tayo. Yung green na yan, caution yan sa mga biker, sa motor na may tatawid. Sharrow lane yan, yung dinadaanan nila. Ah, ganito, ganito na tayo. <laughs> Mahirap na eh. Pa, sharrow lane yan, alam ko sharrow lane, pero kabado pa rin ako eh, no? Yung ano, nakabantay sa N C A P, hindi alam na sharrow lane to kasi hindi na makita yung mga markings. Meron kaya silang record? So kailangan meron kang video na nagpapatunay na kapag dumaan dito ay pwede, or may markings na sharrow lane. Shared lane ng motor saka nakabike. Kaso lang, dinadaanan ng nakabus. Try natin dito. Ay, siga. <laughs> Bahala na. Bahala na si Batman. <laughs> Lahat ng nakamotor kabado eh, no? Kahit na pwede naman dumaan. Siyempre, <laughs> kabado tayo eh, no? Yun ang problema, no? Yung mga nagbababa, yung mga bus, naharangan yung mga daan natin. Yun lang, di natin alam kung saan nakalagay yung mga cameras. Welcome, Motomarket Libis! Walang namimili. Doon tayo paparking doon sa motor. Dito lang. Di na tayo magbibideo doon sa loob. Uh, mamaya lang. Picture na natin or pag-alis ko na lang, no? Nakakahiya. <laughs> Titingin tayo ng ano, L S two Dragon na carbon. Minsan lang bumili ng helmet. Mahal na natin. Tapos pang ano, weekly ride ko lang naman yun. Pang araw-araw siguro next time uli kapag nagkapera tayo. Siguro January, bili ulit tayo. Happy Father's Day mga Pengyow. Yun, alright mga Pengyow. Nakatapos na tayo ng pamimili. <laughs> Meron twenty percent discount. Happy Father's Day. Hanggang Monday yata ito, June sixteen. So ito yung nabili ko mga Pengyow. Bumili na rin ako ng belt bag. Kailangan kailangan ko ito pag uh, nabiyahe. Oxford yung tatak. Atlas, yan. three thousand eighty pesos yung price. Tapos ito yung L S two Dragon natin. Hindi ko na siya papakita. May libreng uh, black visor, dark visor. Alright, saka pinlock para sa anti-fog. So yun lang naman. <laughs> Napil ko dito, sobrang gaan ng kanyang helmet, no? Tamang-tama sa naka sports bike, yung big bike natin na sa six R. Yung regular price ng helmet ay twenty thousand nine hundred ninety pesos. Yung made carbon to, ah. Yung forged carbon na glossy, wala silang available na size ko. X L ang size ko. So two X L na nandun, maluwag sa akin. Tapos yung Father's Day promo, naka-avail tayo dito ng discount na four thousand one hundred ninety-eight pesos. Naka-discount tayo ng four thousand. So sixteen thousand na lang to. Tapos bumili na rin ako ng ano, Oxford Atlas na belt bag. Regular price ay three thousand six hundred ninety pesos. So may twenty percent discounts na seven hundred thirty-eight pesos. So nasa two thousand nine hundred na lang. So total na ang nabili ko uh, sa regular price ay twenty-four thousand seven hundred pesos. Tapos uh, yung binayaran natin ay nineteen thousand seven hundred sixty-four pesos. So naka-discount tayo ng four nine yata. Almost five thousand. Wow! Hanep! <laughs> Maganda yung may promo pag pumunta dito eh, no? May box na nga eh, magaan pa rin. Ang ingay ah. Kaya pala sa X two five par eh. Takbong twenty. Kala ko ang bilis. Yung pala ang bagal. <laughs> Alright, ang lusot natin dito ay Marcos Highway na. Wala pa tayong nakikita camera dito. Saka may makita kayong karatula. Doon na yata sa kabila, kabilang lane. Meron na. Ayun o, M M D A no contact apprehension in effect. Meron na pala dito. <laughs> Ayan. Naka-stop. Kulit mo eh, no? Siga. <laughs> Kulang lang talaga dito sa Pilipinas, disiplina. Kaya naghigpit yung mga nasa gobyerno eh, nasa katungkulan eh. Gawa na rin natin eh. Wala tayong disiplina. Parang matino kung mag-usap ano. <laughs> Eh, inaamin ko naman na may kamalian naman tayo. Pero, oy, mali yung ginawa mo, sir.
Kailangan talaga disiplina. Always. Ano kaya pag ano, pag gabi, makikita pa kaya ng mga camera yung mga violators? Sa napapanood ko, napakalinaw kasi, no. Sa bagay, yung mga ilaw ng plate light natin, meron naman. Makikita pa rin naman. Kaya lang yung mga road sign yan, baka hindi hindi masyado makita, no. Napakahirap ng uh, sumunod sa traffic. <laughs> Pero kailangan sundin. Dahil sa N C A P, nagkalito-lito na tayo. Pero malinis ah. Anong oras na? Bakit? three thirty pa lang. three twenty-three. Yan na sinasabi ko eh. Hindi natin memorize eh. Kasi yung U-turn dito doon sa kabila, isa lang. Ngayon dalawa na. Napakagulo ng road signs. Kailangan ayusin. <laughs> Dito naman wala namang road sign yan. Wala namang U-turn din sa may ilalim. M R T. Felix. Ano ba ito? K T M pala. Sa tunog, uh, R C two hundred. Sa U-turn dito sa Marcos Highway, merong isang linya, may dalawang linya. So malilito ka kung pang ilang linya ka kapag didiretso. <laughs> Diba sa kaliwa, fast lane. Eh dito sa Marcos Highway, napakaraming napakaraming U-turn slot. Kaya delikado yung mag mabilis dito. Pero ito yung motorcycle lane dito sa Marcos Highway, hindi nadaanan natin. So practice na natin at uh, kumbaga sanayin natin sarili natin na nasa M C lane tayo, tapos takbong fifty, sixty K P H. Kasi yun ang uh, speed limit sa mga kalsada.
Yan, alright, uh, ilang ating uh, vlog for today. Mag-ingat lagi tayo kapag merong biyahe sa Maynila. Lalo at EDSA, medyo maigpit. Nakatutok ang uh, N C A P dyan. Saka sa Commonwealth. Saka sa C five meron din. Ingat na lang, baka mapitikan tayo. Hindi tayo napipitikan sa Marilaque. Baka dito pa tayo mapitikan sa Maynila. <laughs> Tapos yung Pines pa na mataas. one thousand yata yung pinakamababa. Sundin na natin sa Zipper Lane sa Rosario Pasig. Na dati tayong nakakadaan doon. Ngayon na tayo nakamotor, di na tayo pwedeng dumaan doon. Sundin na lang natin. Yan, alright mga Pengyow. Ilang ating uh, video for the day. Ano, M T zero seven yata yun ah. Hanggang sa muli sa another episode. So huwag niyong kalimutang mag-subscribe mga Pengyow. Hit nyo lang yung subscribe button and bell notification for more updates and episode. Alright mga Pengyow. Stay safe and ride safe always. And bye bye.